Paano gumawa ng pure chocolate cacao? Kailangan meron kang tanim.
Kakao.
Para sigurado kang organic, kami meron kami ilang puno ng cacao.
Yung sanlag. Para magiling na hiya.
Pag nag-turn yellow na yung bunga, pwede nyo na siyang kainin parang candy.
Para maging tsokolate. Chocolate.
So, kukunin nyo lang yung parang katas niya.
Ito.
Tapos, huhugasan nyo syempre, lilinisin, at pagkatapos ay ibibilad sa kainitan hanggang sa matuyo.
Ano?
Tapos, isasangag ninyo sa kawali, katulad nitong ginagawa dito sa video, hanggang sa magkulay brown na siya at tuyong-tuyo na siya, yung natatanggal na talaga yung balat.
After nyan, pipirisin para matanggal mga balat. Matanggalan ng balat. Aray.
Tapos, tatanggalin nyo yung balat syempre para malinis siya na igigiling. May sarili kaming gilingan, binili namin yan sa Shopee ba o Lazada. So, tingnan nyo na lang yung presyo kung interesado kayo. Tapos, pwede nyo na siyang igiling dito. Maraming dumidikit talaga na mga tsokolate sa gilingan. Kaya kung magpapagiling kayo sa palengke, marami siyang naiiwan, marami siyang nababawas. Halos 1/4 ng ipinagiling ninyo naiiwan doon mismo sa machine. Kaya kung gusto nyo ng siguradong malinis, organic, at pwede nyo pang maibenta. So magsarili na lang kayo. Ilang puno ng kakao lang, mayroon yata kami 3 o 2 ba. Pero dito namin to nakukuha lahat. Ito na yung pangalawang gamit namin sa machine at pangalawang giling namin ng kakao. Masarap siya kasi talagang pure na pure siya. Swak na swak to sa amin kasi mahilig kami sa champurado at saka sa umaga instead na kape, yung gamit namin ay chocolate na lang. So guys, itry nyo na. Tanim na agad ng kakao.